Tinanong ko ang mami ko kung sino ang nasa picture sa loob ng aking pendant, pero ang sabi niya sa akin ay mamaya ko na sasabihin para tapusin niyo ang kwento. Itago na lang natin siya sa pangalang Danica. Siya po ay seventeen years old ngayon at kasalukuyang nasa grade twelve. Si Danica ay isang adoptive daughter pero hindi naman daw ipinaramdam sa kanya ng kinilakihan niya mga magulang na hindi siya tunay na anak. At ang kanyang adoptive parents ay hindi nagkaroon ng sariling anak kaya mami at daddy na ang tawag niya sa kanila. May magagandang trabaho ang mami at daddy ni Danica. Ang mami niya ay nagtatrabaho sa isang company malapit sa kanilang city pero once a week lang siyang umuwi ng kanilang bahay. Ang daddy niya naman ay nasa ibang bansa nagtatrabaho kaya ang tita niya ang naiiwanan kay Danica para magbantay sa kanya na kapatid mismo ng kanyang mami. At nasa grade nine na si Danica noong malaman niya na hindi siya tunay na anak ng kanyang mga magulang pero hindi naman siya nagrebelde noong mga panahon na yon. Medyo bata pa kasi siya noon kaya hindi niya pag-aanong naiintindihan kung ano ba ang tungkol sa mga ganong bagay. Pero kahit papano ay ikinuwento naman sa kanya ng kanyang mami kung ano ba ang buong pangyayari kung paano siya napunta sa kanyang mami at daddy. Lumipas ang ilang taon at grade twelve na si Danica ngayon nang minsan na naglalaro sila ng kanyang mga kaibigan sa loob ng classroom at sila ay naghahabulan na parang mga bata. At habang naglalaro sila ay nalaglag pala ang kwintas ni Danica na pinasuot at ibinigay sa kanya ng kanyang mami nang hindi niya namamalayan. Napulot daw ito ng kanyang advisor at tinanong ang kanyang mga kaklase kung sino ba ang nagmamay-ari ng kwintas pero walang sumasagot dahil nasa kantin na si Danica at ang kanyang mga kaibigan nung mga oras na yon. Bandang hapon na at malapit na ang kanilang uwian nang mapansin ni Danica na nawawala ang kanyang kwintas kaya sinabi niya sa kanyang mga kaklase kung meron ba silang nakita. Sumagot naman ang isa niyang kaklase na meron nga daw napulot ang kanilang teacher kaya baka yun ang kanyang hinahanap na kwintas. Kaya pumunta siya agad ng faculty dahil nandun na ang kanilang advisor at nasigurado niya na siya nga ang nagmamay-ari ng kwintas na napulot ng kanyang teacher. Pero napatid na ang kwintas at nahulog na rin ang pendant kaya hindi niya na ito isinuot at inilagay niya na lang sa loob ng kanyang bag. Pagdating ni Danica sa loob ng kanilang bahay ay doon niya lang naisipan na tignan kung ano ang meron sa loob ng pendant. Kaya laking gulat ni Danica nang makita niya ang picture ng kanyang advisor sa loob ng pendant. Ang unang pumasok sa isip ni Danica ay baka nilagyan lang ng teacher nila ng picture ang pendant dahil wala naman nagsabi kung sino ang may-ari nung una. Pero medyo naguluhan pa rin ang isipan ni Danica kaya tinawagan niya ang kanyang mami kahit siya ay nagtatrabaho pa at tinanong niya kung sino ba ang babaeng nasa loob ng kanyang pendant. Sumagot naman ang kanyang mami na malapit na rin ang oras ng uwi niya ng trabaho kaya mag-uusap na lang sila pagdating niya ng kanilang bahay. Kaya pagdating ng mami niya sa bahay nila ay nag-usap agad sila at dito na inamin sa kanya ng kanyang mami na yung babaeng nasa loob ng pendant ay ang siyang tunay niyang ina. Kaya naiyak na lang si Danica dahil bigla siyang may naramdamang sakit pero hindi niya alam kung ano ang dahilan. At siguro daw ang sakit na yon ay para sa kanyang advisor na hindi niya alam na si Danica ang kanyang biological daughter. Hindi maintindihan ni Danica kung ano ba ang dapat niyang gawin at hindi niya raw alam kung ano ang sasabihin niya sa kanyang advisor. Lumipas pa ang ilang araw na pumapasok Na lang ng tahimik si Danica at halos hindi na siya nagsasalita sa loob ng kanilang classroom. Kaya nung minsan ay tinanong siya ng kanyang kaklase kung ano ba ang kanyang problema dahil dati naman daw si Danica ang pinakamaingay sa kanilang section. Hindi nagtagal ay napansin din yun ng kanyang advisor dahil ang teacher niya ay isang psychology degree holder din kaya madali niyang napapansin kung may pagbabago sa ugali ng isang bata. At habang nagtuturo ang advisor niya ay bigla niyang kinausap si Danica na ano daw ba ang nangyari sa kanya at kailangan daw nilang mag-usap sa faculty pagkatapos ng oras ng klase. Nakapag-usap sila ng kanyang advisor nung araw na yon pero walang ibang nasabi si Danica kundi problema lang sa pamilya ang dahilan. Hindi rin daw sanay ang kanyang advisor na halos hindi kumikibo si Danica kaya si Danica ang nahihirapan sa sitwasyon niya ngayon. At simula din ng araw na yon ay iniwasan niya na ang kanyang teacher dahil ayaw niyang sobrang ma-attach sa kanyang biological mom. Naging kaklose na rin kasi ni Danica ang mga anak ng kanyang advisor dahil madalas daw itong isama sa kanilang eskwelahan. At lalo pang nahihirapan si Danica dahil halos araw-araw silang magkasama sa iisang room lang. Ang nasa isip kasi ni Danica kapag inamin niya ito sa kanyang teacher ay baka ito pa ang maging dahilan ng pagkasira ng kanyang pamilya. Iniiwasan ko na po si ma'am dahil ayokong sobrang ma-attach sa kanya pero hindi ko po kayang iwasan ang mga anak niya dahil naging kaklose ko na po sila. Kaya sana po ay mabigyan niyo ko ng payo kung sasabihin ko sa kanya o itatago ko na lang dahil ayoko po maging dahilan ng pagkasira ng pamilya niya. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At para sa akin, ang pinakamaganda mong gawin ay hingi ng opinion at advice ng iyong adoptive parents dahil sila ang guardian mo at seventeen years old ka pa lang. At para malinaw lang tayo, hindi po nasabi ni Danica sa kanyang adoptive mother na nakilala niya na ang kanyang biological mom. Kumbaga nalaman na ni Danica kung sino ang tunay na nanay niya pero hindi alam nung nag-ampon sa kanya na nagkakilala na silang dalawa. Kaya aminin mo muna sa mami mo na nakilala mo na ang biological mother mo at tanungin mo sa kanya kung ano ba yung opinion niya. Dahil pwede rin kasing mangyari na silang dalawa na lang yung mag-usap, sila na yung magtapat sa isa't isa. At syempre ang pinaka-importante, wag mong isipin na kapag nakilala ka ng biological mother mo ay masisira yung pamilya niya, malay mo hinahanap ka rin niya. Kasi parang pinagtagpo talaga kayo ng tadhana, malay mo ito yung naging paraan para magkakilala kayong mag-ina.